Nag-order ng pancit Cabagan, nagpaalam lang saglit, pero hindi na bumalik. Lugi na naman. Hello mga boss, kumusta kayo dyan? Ako nga pala ulit si Cristopher Orbillo, ang guro na nagnenegosyo, may-ari ng Blesilda's Special Pancit Cabagan. Yan, so yun mga boss, kahapon may na-report sa akin na may nag-order pero hindi na bumalik. Kaya ayun, hindi na naman na record as sales. Lugi na naman. <laughs> Ayan. Ay nako, problema na naman. Ganito kasi yung nangyari mga boss. Ayan, sabi ng mga staff ko dito, meron daw isang grupo ng mga employee, yan, empleyado, kumain dito. Yan, mga ano sila, sa 7 ata. Yan, so nung break time nila, pumunta sila dito, nagpansit. Tapos, mayroong silang isang kasama na, ay meron silang, yeah, kilala or kasama na napadaan. Tapos, ayun, inaya nila, then nagkakwentuhan, tapos nag-order. Nag-order para may ano rin siya makain. Kaso, tapos nang kumakain yung mga nauna. Ayan, at ang sabi na lang niya is babalikan. Nag-order, tapos umalis na sila, tapos babalikan niya. Ayan, habang niluluto. So, ganun yung pagkasabi niya. Kaso ang problema nga boss is hindi na daw binalikan. Yan yung report sa akin. Yan, kaya ang <laughs> nangyari, imbes na benta na, naging ano pa, nasayang pa. Yan, kasi wala eh, hindi na binalikan, <laughs> hindi na nagbayad, hindi rin nakuha yung product. Kaso ano eh, naluto na yun eh. At hindi na rin pwedeng iserve pa sa iba kasi hindi na mainit. Kaya ayun. <laughs> Ay nako, ang bagsak. Kinain na lang din nila. Ayan. Para hindi lang masayang. Ay nako, problemang negosyong pansit. Ayan. Ang natutunan ko mga boss is mag-implement na ng pay as you order. Kasi yun nga, natutunan ko na hindi talaga maiwasan yung ano, yung mga nagpapaluto tapos bigla na lang hindi na bumabalik. So sayang naman.
Ayan. Hindi ko kasi ini-implement yung pay as you order mga boss kasi ano na lang eh, kumbaga tiwala na lang. Ayan. Kasi madalang lang naman yung mga ganon, yung nag-order tapos umalis, tapos sasabihin babalikan. Yung mga nag-order kasi dito, pagka-order upo agad tapos hinihintay. Ayan. Kasi yung mga mula kasi nung nagtaas kami ng presyo dito mga boss, karamihan na ng mga nagiging customer namin dito sa pansitan, ayan, is mga empleyado, ayan, mga parents, may ano, may sahod, ganun. Hindi naman nasa ano mga nasa middle class, ganun, pataas. Kaya ayun, nagbabase na lang kami sa tiwala na pagkatapos kumain, eh magbabayad, <laughs> ganun. Kaya hindi namin ini-implement yung pay as you order kasi tiwala na lang ba, ganun. <clears throat> Kaso mga boss, mula dahil sa nangyari kahapon, yan, so mag-implement na kami ng pay as you order. Kasi <clears throat> kung may mga ganong insidente or cases, talagang malaking kawalan yon mga boss. Yung umaasa ka na na may benta ka tapos bigla nang hindi binalikan, hindi kinuha yung order, 'di ba? Sa mga maliliit na negosyo, nagnenegosyo, is malaking kawalan yon. Kasi ano na eh, maraming effort na yung nilaan mo doon, at the same time yung mga <laughs> ingredients, 'di ba? Yung mga pagpe-prepare mo, mga packaging, 'di ba? So ayun. Kaya nag-decide na ako kahapon na maglagay <laughs> ng ano, magpalagay ng pay as you order para at least mag-order tapos nagbayad, umalis man, eh kasalanan na <laughs> niya yun pag hindi niya binalikan, di ba? Ayan. Malaki kasi yung epekto mga boss sa ating kumbaga cash flow kapag may mga ganong insidente. Para maiwasan yon, ayan, at meron tayong kumbaga protection sa mga ganong insidente is yun nga, pay as you order na lang, parang sa mga malalaking restaurant, di ba? Mga malalaking kainan, bayad muna bago ma-deliver yung produkto. Kasi ang hirap nun mga boss, lalong-lalo na kapag konti lang naman yung pinapaikot mong puhunan, di ba?
Kaya yun nga, natutunan ko mga boss na wag basta-basta sa tiwala na lang, ganun, na nakadepende. Although rare naman yung mga incident na mga ganun mga boss, pero paghandaan na rin sa mga darating na, kasi siyempre, 'di ba, may mga ganong cases na, kaya it's a sign na talagang meron at merong mangyayaring ganun sa mga susunod na araw. Hindi man natin hinihiling, pero kailangan na lang nating mapaghandaan para hindi tayo mag-bleed sa puhunan, di ba? <laughs> Matagasan ng puhunan. Kasi yun nga mga boss, yung maliit na puhunan lang talaga natin na pinapaikot ang tanging bala para mapalaki or may pang-improve, may pang-expand. <clears throat> Kaya as much as possible is maghigpit. Ayan. Kahit may mga makakapagsabi na parang wala ka <laughs> namang tiwala na babayaran namin, pay as you order talaga. So kahit may magsabi na ganun mga boss is panindigan na rin natin kasi yun nga, hindi sa walang tiwala sa mga customer mga boss, 'di ba? Pero meron at merong mangyari kasi na ganun. Lalong-lalo na kapag nag-order tapos biglang oras na ng trabaho, 'di ba? O kaya biglang tinawagan sila ng kanilang boss. So alis at alis 'yan. At ayun nga, sayang kapag nag-order tapos hindi niya binayaran. Okay kung babalik at babayaran, pero wala eh, kahit babalikan hindi na mainit yung pansit. So wala nang sense na <laughs> makain, di ba? Ayan. Kasi ang edge kasi ng pancit Cabagan mga boss, kailangan ma-serve mo siya na mainit pa para masarap. Ayan. Kaso kapag ka na-serve mo na malamig na, dikit-dikit na yun yung noodles niya. So hindi na masarap. So mas maganda na mainit pa tapos may konting sabaw. Ayan. Kaya kapag may nag-order kasi mga boss, kailangan ma-serve mo siya ng 10 to 15 minutes, ganun. Ayan. Para at least ma-enjoy yung kumakain, yung nag-order. Ayan. So yun mga boss, sa pangyayari kahapon, natutunan natin na Na maningil muna. <laughs> Maningil muna bago i-serve. Ayan. Kumbaga, maisip ng iba na parang wala tayong tiwala sa mga customer, pero it's our protection na rin. Protection nating mga maliliit na negosyante. Protection sa pagkalugi. <clears throat> 'Di ba? So, ayun mga boss. <clears throat> Minsan iniisip ko na parang hindi naman big deal yung mga ganun, di ba? Pero sa mga pag maliit yung negosyo mo pala mga boss, it's a big deal. Kumbaga tatagas talaga yung puhunan mo kapag pinabayaan mong mangyari ng mangyari yung mga yun. Ayan. So, yun mga boss, nung mga nakaraan, miscommunication naman. Bakit nakapagluto nang hindi nakapag-serve? <clears throat> May nag-order ng bilao, pero pagdating is ang nagpaluto ulit ng ano, ng nasa plate. <clears throat> Ayan, nag-change bigla ng ano, nag-change order agad, pero naluto na yung ano, naluto na yung bilao. Ayan, tapos ang pagkakaintindi naman nitong mga nandito sa kitchen nung sinend ko is magkaibang tao yung nag-order pero isa lang pala. Kaya ayun. Alright. Pag miscommunication, pagkakamali na naman, kaya lugi na naman. Kahapon naman is yung nag-order pero umalis lang saglit, hindi na binalikan. Kaya ayun, <laughs> lugi. Lugi na naman mga boss. Ayan. So, kayo mga boss, ano yung kung may mga ano rin ba kayo, food business na nakaka-experience din ba kayo ng ganito? Pa-share naman sa comment section kung ano yung mga best practices nyo tungkol sa mga ganitong insidente. Mas pabor ba kayo sa pay as you order or serve muna bago pagkatapos nila kumain, eh saka lang magbabayad? Ayan. So, pa-share naman mga boss sa mga viewers na may mga food business. <clears throat> At ma-implement ko rin kung ano yung mga best practices ninyo. So, ayan. <clears throat> Sa mga viewers, sa mga nanonood na Malapit lang dito sa amin. At naghahanap kayo ng masarap na makakainan ng special Pancit Cabagan, dayo lang kayo dito sa Blesilda's Special Pancit Cabagan. Ito yung negosyo namin ni Mrs. habang kami ay currently nasa pagtuturo. Yan, sa public school. So, yun, kung naghanap kayo ng masarap na makakainan ng Pancit Cabagan at malapit lang kayo dito sa Flora, Apayao, inimbitahan ko kayo na dumayo. Ayan, swak na swak ito sa mga pamilya, magbabarkada na may nagki-crave ng pansit food trip. Ayan. At sa mga OFW naman na nanonood at nagbabalik bayan at namimiss mo na yung Pinoy pansit recipe. Ayan, kung malapit ka lang dito sa amin, Flora, Apayao, inimbitahan kita na dayo ka rito at nang matikman yung Pinoy pansit recipe na Pancit Cabagan. Ang location nito mga boss is dito lang yan sa Poblacion East, Flora, Apayao. Yun. So, yan. So, yun lang mga boss ang sa video ito. At kung may mga insidente rin kayo na na-experience tungkol sa pagbabayad ng mga customer at kung paano nyo sinusolusyonan mga boss, lalong-lalo na sa mga may food business din. Pa-comment down naman mga boss kung paano nyo ito hinahandle. Nang matuto rin yung mga ibang viewers na may food business katulad ko. Yun. <clears throat> So, ayan, sa mga nanonood na kumbaga trip yung mga ganitong video, yung daily update sa buhay ng isang guro na nagnenegosyo, yun, para araw-araw <laughs> mapanood yung aking <laughs> daily update, yun. So, pa-click na lang yung subscribe button para at least araw-araw tayong makapagkwentuhan dito sa may kubo. Yun. So, yun lang mga boss. Maraming salamat and good day. God bless sa ating lahat. Bye-bye.